Agoy, unang araw pa lang ganito agad kakapal. Ang hirap pa naman nito iduot sa gilid-gilid dahil kahit saang sulok meron nang nakalagay. Hello mga kapilingon, magandang araw sa lahat and welcome to Feelingero Channel. Ngayong araw mga kapilingon ay i-share ko lang sa inyo ang kaganapan dito sa lugar na ito mga kapilingon dahil bumabalik na naman ang taglamig dito mga kapilingon. Bali, unang araw ito sa taong ito ngayon mga kapilingon na nag-ulan na naman dito ng snow. At ganito agad ka grabe kalakas ang snow ba kumpara last year. Ito ngayon ay grabe, sobrang ano talaga mga kapilingon dahil buong araw at buong gabi talaga nag ano ba, bumubuhos yung yelo. Sa moment na ito mga kapilingon ay medyo manipis pa yung mga snow na yan dahil hindi pa katagalan nag ano ba, kumbaga kakaulan lang yan. Kaya ganyan pa, may makikita pa tayo mga saminto or spalto, mga kunti-kunti ganyan. Kaya game na game pa si Pilingon na naglalakad dyan dahil hindi pa naman gaano kakapal at medyo ano pa ba, may makikita pa tayong kunti-kunti na mga saminto, lupa, ganun. At dyan banda mga kapilingon ay papunta ako mag-lunch niyan dahil nasa labas kasi ang karinderya na kakainan natin, or I think yung restaurant pala. Iwan ko lang kung anong tama, karinderya at restaurant, isa lang naman siguro yon. Kaya dito banda ay tawan-tawa pa si Pilingon dahil pinipil pa natin ba dahil pangarap ko kasi dati na maka-experience ng ganito. Kaya yun, dahil actually pangalawang experience na natin to dahil last year nakaano na naman tayo. Pero mas ano ngayon mga kapilon, mas malamig at mas makapal yung experience natin ngayon dahil parang walang tigil ang snow ngayon dito mga kapilingon. Umulan kasi siya ng gabi at araw, walang pinipili. Kaya pahirapan talaga ngayon kapag maglaba ba dahil hindi na, wala nang araw na makikita. Tapos ang mga lupa at mga ano ba, natabunan na ng yelo.
A few moments later.
Time check mga kapilingon, ito ay hapon na at uwian na galing sa trabaho. Pero ganito pa rin mga kapilingon, bumubuhos pa rin ang snow, walang tigil at lalong lumalakas habang tumatagal, lumalakas tuloy yung buhos ba. Kaya ayun, sobrang kumakapal na mga kapilingon. Pero dito banda mas okay-okay pa to dahil makikita pa yung kalsada ba dahil buong araw at buong gabi ata ito nakabuhos mga kapilingon at ganito kalakas ba. Parang wala nang tigil ba. Pero dito banda ay si Pilingon, game na game pa rin si Pilingon oy, nagla-live sa Facebook at nag-ano pa rin, nag-video-video kahit nangungurog na ba, nagginiginaw na. Ano din Tagalog ng kumukurog. Basta yun na yun, yung nanginginig ka sa sobrang lamig ba. Basta sa Bisaya man yung mga kapilingon ay nangurog man yun. Kasi parang ano mga kapilingon, yung feeling mo ba, nasa naglalakad ka sa ilalim ng freezer, yung Ano talaga, dahil sa sobrang ano talaga, bumubuhos pa yung payong ko niyan mga kapilingon ay bumibigat dahil naiipon yung snow sa taas ba. Kaya ay laban pa rin si Pilingon. Di bale nang giniginaw si Pilingon basta makabidyo tayo mga kapilingon dahil Pilingon nga.
Bukas kasi ano ba?
At itong experience na ito mga kapilingon ay hindi ko inakala na maranasan ko ito ba dahil ako'y taga-bukid lang talaga at lumalaki ako doon sa aming bukid na nag-alaga lang ako ng mga hayop noon.
Ay, hindi pa naman gaano kadulas ngayon. Kaya pala ito, first day pa ito. Ano ito kasi sa gulungan, halimbawa, maapakan mo, tumitigas siya.
Kaya kahit giniginaw na tayo sa lamig at sobrang lamig nga ay piling bilis pa rin tayo dahil naka-experience ako ng ganito ba dahil ako'y isang walang grado lang sa buhay mga kapilingon ba at nangangarap lang.
Dahilan, bakit magano ka dyan? Sobrang dulas
Kaya sobrang bliss ko talaga dahil na ano ko ba ito ba na-experience ko dahil ang buong akala ko kasi doon lang ako sa aming bukid umiikot ang aking buhay dahil talagang nawala na talaga ako ng pag-asa.
Hindi na makita doon sa ano, sa bukid ba? Hindi na makita, sobrang fog. Sobrang puti. Brown na Maynila dyan, nakalinya.
Sadyang nawala na talaga ako ng pag-asa dati mga kapilingon dahil nung nag-apply ako, kadalasan kasi hinahanap nila ay mga college graduate tapos ako'y hamak isang high school graduate lamang.
Puno brown yan, tapos hindi na makita, naging puti. Dayunan stories. Ang pilingon pandayunan.
Kaya sobrang blessed at ano ako mga kapilingon, thankful ako na ano ako mga kapilingon ba, napunta ako sa bansang ito dahil dito sa bansang ito ay walang pinipili. Wala, hindi sila nakabase sa grado as long as qualified ka lang or makapasa ka lang sa exam tapos ano ka lang ba, fit to work ka lang ba. Kaya isa lang talaga masasabi ko, iba talaga si God pag ano no, dahil kapag manalig ka lang sa iyong sarili, sabayan mo ng dasal at ipaubaya mo sa kanya ay mangyayari at mangyayari na talaga ang mga bagay na nakalaan kung para sa iyo ay para sa iyo yan talaga. At sabayan na din ng kilos. Uy, naunsa ba si Pilingon na nagdadrama naman na snow lang ang ating pinag-usapan dito at sa taglamig lang naman ay naano ba? Naano yung utak natin ah, parang naalog kasi nagdadrama tuloy. <laughs> Ang hasol. Snow lang naman ito tapos ang sinasabi ni Pilingon ay sobrang sobra na kaya balik tayo sa usapan nating snow mga kapilingon. Dito banda mga kapilingon, kahit saang lugar na ito mga kapilingon, sobrang nabalot na ito ng yelo ba. Kaya kumukupos na talaga ang mga kumukupos natin ngayon. Kaya pala mga kapilingon ay napunta ako sa lugar na ito dahil itong mga area na ito mga kapilingon ay dito ako madalas nagda-dumpster. Kaso nga lang mga kapilingon ay sobrang lakas ng buhos ng snow ba, kaya hindi makayanin mga kapilingon dahil baka masisira yung cellphone natin o ginagamit sa pang-video dahil sobrang ano man lakas ng pagbuhos. Tuloy pa rin sana ang aking pagda-dumpster kung mahina lang ang pagbuhos ng snow. Kaso nga lang mga kapilingon ay sobrang lakas ng pagbuhos kaya baka matabunan yung cellphone at maguba pa hinuon. Kaya umuwi na lang ako muna mga kapilingon dahil para ano na lang, next day na lang mga kapilingon, hindi pa rin tayo susuko. Ano na atin mga, baka paano muna natin to, palipasin lang muna natin ang pagbuhos ng snow ngayon.
2,000 years later.
At ito na nangyari mga kapilingon kinabukasan dahil sa sobrang kapal na ng yelo mga kapilingon, kailangan ko itabihan dahil hindi naman makaparking yung sasakyan dahil sa sobrang kapal niyan ay maano ba, masangko yung sasakyan, kaya kailangan ko talagang kailangan talaga yan kandusin at itabi dahil hindi man yan maano mga sasakyan, parang magiging matigas man yan mga kapilingon pag makalipas yung mga ilang oras, kung ano yan, magiging parang bato yan, kaya kailangan talaga yan itabi. At ito na nangyari dahil solo lang ako dito, tapos yung kagamitan namin ay hindi naman halata oh, dahil pangag na, dahil sobrang tihik ng amo ko at ano ba, mga luma na kasi ito, kaya din ano din yung kilos natin parang limited lang ba dahil ano lang, kunting galaw mo lang yan, mapuputol na yan dahil sobrang ano na talaga, sobrang luma na kasi yung mga kagamitan, wala nang handle, tapos yung ano ba, karaan na. Kaya ito na naman ang dating nakagawian ko. Ang sakit pa naman ng ano, pero laban lang dahil part din naman ito sa ating trabaho. Ay easy-easy lang, taga-bukid si Pilingon eh. Kaya magpa-music lang muna tayo mga kapilingon dahil ganito lang talaga ang ginagawa ko sa buong araw ba. Pagpasensyahan nyo na pala ang aking video mga kapilingon kung minsan may ano natabunan, hindi natin ma-flex ng mabuti ba, or hindi natin talaga masintir ang ating kamera dahil sobrang ano lang ito mga kapilingon, parang kinawat-kawat ko lang ito ba dahil nandyan nakatingin yung mga ano ko niyan, yung mga kasama ko niyan, yung amo ko, yung mga Koreano ba nandyan yan, nagtingin sa akin dahil, pero dahil pilingon tayo at piling content creator ay ginawan pa rin natin ng paraan. Tinatago ko lang ito sa gilid-gilid yung aking cellphone na hindi nila mapansin ba. Kaya good job pa rin tayo dito dahil na-flex ko pa rin ang ano ba kahit nandyan sila, patago lang ba. Sobrang laban lang si Pilingon ay. Kumbaga para lang sa construction tayo ngayon ba, yung parang nagmasa lang tayo ng buhangin. Kaya pa-music na lang muna tayo mga kapilingon para ano, para hindi kayo maburingan sa akin ba dahil ganyan talagang ginagawa natin, kandos dito, kandos doon, doon dyan. At parang nahubog at nahihilo na si Pilingon sa kanyang ginagawa.
At dito banda mga kapilingon, parang nakahinga ako ng maluwag dahil parang may nakita na akong kunting agi sa aking ginagawang pagkandos-kandos, pagduot-duot at pag ano mga kapilingon ba, parang naglalaro lang ako dyan pero ang sakit ng aking biwang oy, at tapos nakakaano rin ba, kahit ganyan lang ginagawa ko mga kapilingon ay sumasakit yung ano natin dyan, naghahalo yung ating naramdaman ba, yung parang nilamig ka na yung katawan mo, nainit na init dahil balot na balot tayo dyan dahil tatlong t-shirt ako niyan, tapos dalawang jacket, may winter jacket pa, may gloves, lahat-lahat ng ginagawa natin para hindi tumatagos yung ano ba, yung lamig. Kaya naghahalo yung ano ko, na yung ilong ko nilalamig, yung katawan ko parang init. Kaya hindi ko parang na-mix yung feelings natin yan mga kapilingon ba. Tapos kahit papaano may nakita na tayong agi, hindi kagaya kanina naglilibog at naano talaga ko ba, naguluhan kung saan ko iduot, saan ko ano ba, saan ako magsimula dahil parang sobrang laki ng trabahoon natin mga kapilingon. Kaya ngayon ay medyo nakaluwag-luwag tayo ng ano, kasi may nakikita na tayo ba. Kahit nagtatrabaho tayo dyan, ano pa rin, umuulan pa rin ng yelo, kaya lalong doble yung ano natin ba, kahirapan sa kalisod. At dito banda mga kapilingon ay nilapitan ako sa operator na Koreano ba. Sinabihan niya ako na doon, iduot mo din doon para makano, mga delivery, makapasok. Tapos doon daw, ganyan. Tapos tinanong niya ako sa Pilipinas, meron bang snow? Sabi ko na, walang snow doon. Oy, meron doon, yellow lang. <laughs> Pero iwan ko ba kung bakit yellow yun mga kapilingon, na puti man ito. Tapos ganyan lang mga kapilingon, sinasabihan niya ako na doon, ipang ano ba, ipang kando sa daplin-daplin, yung sa gilid-gilid ba, dahil pag may mga delivery, may mga sasakyan dumadating mga kapilingon, pag ganyan mga kapilingon ay maano man mga kapilingon, parang lubak-lubak ba, mahirapan magpapasok yung mga sasakyan dahil kalaunan yan mga kapilingon ay tumitigas man yan, parang magiging bato na ba, kaya magiging problema na din yan. Kaya kailangan talaga habang maalambot pa yan, ay ano na, idot-dot na, kaya mahirap na din ipangduot, ikando sa daplin-daplin yan pag naka ano na ba, maapaka na or maligsan ba dahil magiging solid na yan. At dito banda, sinisilip ako ng operator, akala siguro niya nag-video-video ako na hindi niya halata na nag-video nga talaga, pero tinaguan natin yung cellphone no, dahil pilingon tayo at piling content creator ba.
Kaya may ginagawa pa rin talaga natin ang paraan, makabidyo lang dahil sayang din pagkakataon dahil hindi natin alam kung mag-snow na naman or may kakandusin tayo sa ibang araw. Pero pag magkandos na naman tayo ibang araw ay ibang paraan na naman, tataguan pa rin natin yung cellphone, gawan pa rin natin ng paraan. Dito banda ay nangangalay na si Pilingon, sumasakit na yung likod ba. Para lang naglaro-laro tayo ba, parang bumabalik lang ako sa bata o di ba mga kapilingon, parang yung bata ba na nagduot-duot lang kahit ng ano. Kahit medyo pagod na ako niyan dahil sobrang lawak nga yung aking kinakandos ay in-enjoy ko na lang dahil nakabidyo man tayo. Sabi ko sa sarili ko ay double purpose ito, nagtrabaho ako at may content na din ako kaya laro-laruin na lang natin ito ay habang ano ba dahil ay hindi tayo magmadali dahil sobrang kapoy na ba, sobrang pagod na kaya i-enjoy na lang the moment. Diba? Para lang nagkandos-kandos para lang naglaro talaga ang matandang tigulang dito ba na pilingon. Kahit ganyan lang ginagawa ko mga kapilingon na parang naglalaro-laro ra ba, parang pabalik-balik lang sa ating ginagawa. Parang simple at easy lang tingnan ba, pero habang kalaunan mga kapilingon, patagal ng patagal ay nahirapan sa kalisod sa pilingon oy, sumasakit na mga katawan natin ba, biwang, tapos nahihilo ka na ba dahil nalilito ka na kung saan mo ihandos. Kaya ganyan talaga ang buhay mga kapilingon, laban lang sa pilingon oy.
One eternity later.
At dito banda mga kaplingon, since yung shortcut natin ay lunch time na, kaya lumalabas na si Pilingon dahil since ang restaurant na kakainan natin ay nasa labas, kaya ganito talaga ang buhay mga kaplingon pag taglamig na dito ba.
Grabe, ganito kakapal yung ano, yung yelo. Iwan ko lang kung bakit naging yelo to, naputi man ito. Niebe pala, niebe.
Pahirapan talaga mga kaplingon pag ganitong season mga kaplingon, taglamig, lalo na ang restaurant ay nasa labas, ay para tayong naglalakad sa loob ng freezer.
Hindi na ako naging niebe, maging 20 na ako. Tingnan niyo sa Pilingon.
Ang ginagawa namin yan mga kaplingon, ano na namin mga kaplingon, kindusan namin na sakto madaanan ba dahil pag hindi natin yan, hindi kinakandos yan ay madulas, delikado ba, maslide tayo.
Mga bahay naging puti na lahat ng bubong.
At hanggang dito lang muna ang video natin ngayon mga kapilingon. Hayaan, pasensya nyo na, pagpasensyahan nyo na si Pilingon dahil hindi muna ako nakalabas at nakapamasura dahil parang pahirapan pang sitwasyon natin ngayon. Pero hayaan nyo, pag humihina na kunti itong snow ay mamasura para si Pilingon. Oil, basura is life na sa akin eh. Shoutout po kay Ma'am Maricel Librada. Shoutout din sa kanyang asawa na si Sir Mario Librada at sa kanyang dalawang anak na si Sir Carlos at Ma'am Hana Librada at sa kanyang pamilya sa Tuy, Batangas at sa kanyang kapatid na nasa Roma na si Sir Ramer Panaligan at sa kanyang pamilya from Cabuyao, Laguna. Shoutout din po kay Ma'am Erica Sarino watching from Davao del Norte. Shoutout din po kay Sir Warren Lizada at shoutout din sa kanyang friend sa Germany na si Ma'am Zilka Papaya at Ma'am Altia Maligat. Shoutout din po kay Ma'am Eva Santarin from Caloocan. Shoutout din po kay Ma'am Evangeline Lasula watching from Talisay City, Cebu. Shoutout din to All Jimenez, Di Parin Lasula, Nibrel Antardo family. Shoutout din po kay Ma'am Jima Charlie ug sa tanang taga Ichon Bloodship Blood, especially kay Sir Alan Books, Ma'am Luz, Ma'am Indit ug ni Ma'am Ani. Shoutout din po kay Ma'am Glinda Tibis watching from Cebu City, Labangon. Shoutout din po kay Ma'am Eva Cunanan from Lubao, Pampanga. Shoutout din po kay Ma'am Zila Utam Utam from Cebu. Shoutout din po kay Ma'am Silda Calo from Cebu. Shoutout din kay Ma'am Rebecca Cabrito. Shoutout din po kay Ma'am Jing Seriaco from Romblon. Shoutout din po kay Ma'am Hilin Viado from Abra. Shoutout din po kay Ma'am Belinda Montoro from Leon, Iloilo. Shoutout din kay Ma'am Mariti Zili. Shoutout din sa kanyang asawa na si Sir Junel Del Coro. Shoutout din po kay Ma'am Tricia Mabayad. Shoutout din kay Ma'am Dailin Mendez Mabayad ng San Bernardo, Isabela.
Bahay naging puti na lahat yung bubong.
Shoutout din po kay Ma'am Darlene Trazona at sa kanyang pamilya na si Ma'am Ashley, Acer, Axel at sa asawa ni Ma'am na si Sir Jay. Shoutout din po kay Ma'am Mary Jean Burgos. Shoutout din po kay Ma'am Marilo Cabrera. Shoutout din sa kanyang anak na si Sir Kevin. Shoutout din po kay Ma'am Renilyn Bisavilla. Shoutout din kay Ma'am Vicky Aguila. Yan, maraming salamat po sa inyong lahat mga ma'am and sir, lalong-lalo na po sa nagpa-shoutout at sa mga nag-subscribe sa aking channel. At sa hindi pa po nakasubscribe, pa-subscribe po na aking channel from Feelingero Channel. Maraming salamat. Thank you for watching. Hanggang sa muli.